Mga kataga. Oh, kataga, dali ka, taga.
Kataga, kataga. Kabakab guys, oh, kabakab. Ayun oh.
Guys, wala kang dana po mga kataga.
Uluhin mo muna.
Oo, baka makawala.
Mga kataga, dito po tayo mga kataga.
Tayo.
Nasaan yung mga kasama?
Ay, kasama natin, wala na.
Nasa baba. Ay, nasa
Mga sawa.
Tayo pag kumain tayo.
Guys, oh, biglaan na naman oh.
Ito, maliit.
Biglaan lang. Maliit pa. Sama natin mga tropa natin.
Dito sa dalaw, marami yan.
Mangingilaw tayo ng ano dito, ng isda. Ka ng mga palaka.
Daw yan mga.
Meron pa palang hipon dito oh.
Oh, ma. Oh, guys.
Hmm?
Lalabo.
Napunta yan guys sa dait guys.
Makapal ang niknik ah. Ay, nung sayang oh, patay na.
Ay, siya na yan.
Ha?
Ito na yung kagabi.
Siya na yan kagabi.
Patay guys oh, yung palos. So kagabi kasi yung mga tropa natin, mga nangilaw yan. Yung mga lang hindi ako nakasama at may gawa. Katapos lang kasi ng baha dito.
Ay, pagtagat kagabi ay katuhod pa ang tubig dito.
Diyan oh, siguro medyo malalim pa.
Ay, yun, laki guys.
Ay, ito na.
Malaki, malaki?
Ay, sa gilid.
Sige, ikaw naman magdakma.
Masa, masa, masa. Miyang, ay na, laking daga.
Ha?
<laughs>
Baya ka dyan.
Ah, putik yan. Ay na. Matindi pati yung isa oh, talagang ano ah. Pupunin mo yata yan boy ay. Ha, pupunin mo yata yan. Hindi yung laga nito. Una, una, una.
Sige ko eh.
Ito yung laga nito. Oh. Kasi ako si Piolo Pascual. Ano yan pala? Wala yung tropa natin, nandun pa sa, ano, taas. Daming ano, oh. Ano yata ito ng ano, ng tilapia. Piyak ng tilapia guys. Ang dami. Sige, sige.
Itab-tabi.
Ay, yung ano.
Patay mga katusok.
Ay, yung mga ano.
Patay, what?
Oh, oh, sige, sige, sige.
Patay mga katusok, mga katusok.
Tamat ni mga tropa natin ah.
Tabi, pre. Jibin. Jibin, tabi.
Mga mga katusok.
Oh.
Ang bagal mo.
Hindi oh.
Wala mga katusok.
Ato.
Saan, saan?
Oh, huli.
Uhuli yan, saan, saan, saan?
So guys, ang late.
So guys, yan.
Matindi ka.
Aray ko. Patay siya guys.
Ay.
Dalawang daliri.
Ay, pre.
<laughs>
Mamaya.
Ito guys, maliit lang siya guys. Guys.
Mat.
Matindi oh.
Uy, sige tang.
Mga dalawang daliri lang oh.
Nilabo mo.
Matindi.
Guys, okay na yan guys, pangulam.
Pang-ulam daw guys, pang-ulam. Mga tropa natin oh.
Nahulog, guys.
Ha?
Nawala yung ano.
Nawala na? Ano yung paros? Paros.
What?
Tromo sa baba. Ay, nato pala guys si ano, si Katusok oh. Ayun Katusok oh. <laughs> Tropa natin. Paulo.
Ayun, pre.
Tilapia.
Tilapia guys.
Ano boy, ano boy?
Saan guys?
Hmm.
Ay, sala guys.
Sala. Sala.
Oh guys, sa pool, nakalis.
Ha? Kawala.
Sa pool guys.
Sapul, sapul.
Pool.
Sapul pala.
Ay, ay,
Ayun. Nabungaw lang ah. Bungaw lang.
nablahan guys. Na guys, dito ako.
Daming ano. Hito.
Wait lang guys siya.
Wala.
Tilapia. Dalawang daliri.
Sabi guys.
Sige. Ulit guys.
<laughs> Tabi guys, tapos malakad pala. Kala ko matalon.
Kala ko nga rin.
Kala mo rin? Hmm, patay ka.
Hmm, patay siya guys. Guys, patay siya guys.
Pwede no. Batok na batok talaga.
Pwede na siya guys. Wait pa guys oh.
Pwede na talaga yan. Sarap yung prito.
Hmm, patay guys. Ang pipidik.
Matindi ito. <laughs> Huli nga naman oh. Ano yung mga tropa natin oh.
Kamu na magpaiwan. Guys, dandan ko lang guys. Ito guys, ang laki ng labo guys ito.
Hmm. Uy.
Ano ko guys? Guys.
Matindi ah.
Ito, nakawala guys.
Mhm.
Oh guys, napatay mo.
Kawala, kawala.
Hmm, patay siya guys.
Hmm, patay.
Pat
Sala, wala.
Wala guys.
Ano ito nagpunta oh.
Wala guys.
As in invisible.
Nato oh. Ayun oh. Ayun oh, ayun oh, ayun oh, ayun oh. Ayun sa ilaw ko.
Lalit-lalit naman niya guys.
<laughs> Sandali ri.
Ayan.
Hmm, ano yan?
Ito guys, oh. Oh, ay, tuloy guys.
Ay,
Wala.
Wala guys.
Yadali.
Ang harang guys.
Kakawala.
Madali ka guys. Hmm, guys, patay siya guys.
Dito tayo, dito tayo. Nato, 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 nato. Nato, nato, ayun oh, ayun oh. Ayun oh, malaki na oh. Ayun oh.
medyo malaki guys.
Ayun oh, ayun oh. Libre mo. Hmm, ay, tayo naman oh. Tihay agad ah. Matindi pa itong tropa natin ah.
Ano, matang nadali.
<laughs> Tanga dali.
Ang sandar.
Ang taga.
<laughs> Ayun, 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 dalawa, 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 dalawa.
Oh. Mm, patay siya guys.
Ay, isa, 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 isa.
Po guys, yung hinahanap ko guys.
Ito guys, oh. Maliit lang siya guys.
Laki niya na. Paros. Kay Jibin daw, kay Jibin. Oh, ayun, kula. Kula, pre.
Magkabilang tayo guys.
Ayun, oh, sa pangao. Ayun nga yun. Patay ka. Ya! Batok! Batok talaga, oh. Una, boy.
Yan talaga ako galing.
Surbol guys siya.
Surbol? Surbol si Katusok?
Surbol guys.
Ilan na, boy, huli mo, boy?
Dalawa lang par.
Dalawa lang.
Ayan.
Ka kala ko kadami-dami kanina tinataga mo, tas ngayon, dalawa lang.
Dalawa.
Matindi si par.
May nak pa.
May par na, may gar pa.
Pagarpar.
Hmm, pagarpar. Ano daw? Palaka daw, palaka, palaka, palaka. Asa na?
Wala guys.
Ato, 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 ato na, ato na, ato na. Ayun o, ayun o, ayun o, laki o.
Ay, ito na ba?
Ayun o, palaka, ayun na, ayun na, laki. Ayun na, ayun na.
Sabi din.
Ayun na. Aroy, nawala pa.
Ay, ito na guys, oh. Wala ka lang, ayun.
Ay, laki, laki. Hito, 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 laki. Ayun na.
Hawakan mo to. Hawakan mo ito.
Hito, sayang, laki nun. Naandyan lang yun, naandyan lang yun.
Ano na yung palaka?
Ato.
Bulaga.
Nine, oh, nine, oh, ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh, laki oh.
Ay, oo, guys.
Kuma pana, kuma pana, panay ko.
Bilhin mo na. Patay yan, sigurado.
Paano na dyan?
Ano yun guys?
Ayun na.
Kunin mo, Jimmy.
Ayun na, ayun na, ayun na, oh, oh.
Ah, ito guys.
Patay na yan, wala na yan.
Uy, uy, uy.
Patay na yan, wala na yan.
Wala na.
Guys. Boy, ito guys.
Hmm.
Grabe naman yun, daming tama.
Huli yan. Oo.
Ah!
<laughs>
Guys pa!
Ano?
Ay pa! Andiyan na!
Uy, wala na.
Andiyan na!
Baka makawala, sayang.
Tapos yung isa atras din ang
Ayun oh. Okay guys, oh.
Wow.
Hito, hito. Hito.
Wow, wow, guys.
Madala natin hito. Ano pa yun dyan? Hmm, dali, dali.
Tapol. Tapol, ito malaki talaga.
Ay, meron pa, ang dami. Ang dami dito.
Oh. Ano?
Oh, yan, laki oh, laki guys, oh, laki guys, oh. Hmm. Hmm.
Masarap na.
Laki oh guys, oh. Ayun oh. Three fingers na mahigit oh. Hmm. Sabi nga ta. Hindi ko nagsisid pa si Putoy.
<laughs> Kung tinitignan. Kunin niyo akong kaplab.
Hmm?
<laughs> Kunin niyo akong kaplab.
Guys, oh. Masarap guys prito.
Four fingers. Guys, nakuhuli.
Meron ko dyan, par.
Sabi,
Dalawa ano, unga ano. Oh, dali ang gar.
sabi ko sa iyo guys, ayaw mo guys.
Huli ang gar. Huli, huli, huli.
Oh.
Ito na yan guys.
Huli gar. Oh, huli guys, oh. Hmm. Laki oh.
I-hype mo si Jim.
Amin nga yan guys. Ano nakita ko, hinihirap ko kasi yung pana.
Three fingers.
Kayo.
Three fingers, oh.
Okay, malikot.
Sige.
Sa pool na yan.
Oh, ay, huli. Huli gar. <laughs> Huli gar. <laughs> Ay, laki oh.
Mga kabunot, mga kabunot. Ay, laki.
Mas malaki pa nga yan.
Mas malaki na na. Pero malaki rin to. Three fingers na oh.
Four fingers. Joke lang.
Laki guys, oh. Laki oh.
Pa, may isa pa, oh. Pa, may isa pa.
Ano pa? Di bunot.
Bunot ka na. Mm. O, dyan mo, Jibin.
Ano? Ay, makawala, makawala, makawala.
Pa, may isa pa.
Palaka. So, yung ganyan, pin, ano, pinapahulod namin yan sa dalag, pain sa dalag yung ganyan. Palaka, palakang bukid.
Asan ka?
Ano maliit?
Wala.
May kukunin mo?
Ha?
Kukunin mo?
Iba yan.
Sayan!
Di yan.
Sayan, gar!
Iba yan. Di yan kinakain, gar.
Ha?
Hindi yan kinakain.
Kinakain yan! Yan yun. Oh.
Iba nga sa pala kandana.
Ha?
Hindi na.
Sayan.
Ikaw na lang.
Ikaw na. <laughs> Ito hindi yung tropa natin na sigar.
Kasay mo.
Hmm, huli ko gar, laki gar.
Ano, malaki, malaki?
Oh!
Papan, oh, ay, laki nga, oh. Laki guys, yung papan, oh.
Naya na.
Papan.
Naya na.
Wild duck.
Pwede ang buhayin.
Gar, hawak mo.
Wild duck, oh, laki guys, oh. Nga, di tayo makapunta ron, oh.
Ay pa!
Lalim.
Isa pa.
Nandyan lang yun, nasa ilalim lang yun. Andyan, oh, andyan, oh, ayun, oh.
Ano
Ayun, oh. Ah, putik yan, ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh. Ayun. Ah, putik yan.
tama?
Ay, ibabaw lang.
Sapon.
Sa pool. Asan na, Gar? Ayun, ano, huli man, Gar.
Boy pa, hindi, hindi na tamaan yata.
<laughs> Hindi na natamaan.
Nabungaw lang gar.
Ilaw para. Ilaw, dyan kay Dennis, boy.
Hmm.
Sakit, sakit.
Nat na, ayaw ko na, masakit sa hita.
Mahigpit ay.
Naulo ko guys.
Yeah, balik.
Ano yan, ano yan, ano yan?
Ito eh.
Ah, ayan, ayan. Laki, laki.
Maliit, umbon pa.
Maliit. Bun pa.
Dapat ay palpasan.
Ay, oo. Ayun guys, oh. Ayun, oh.
Mm.
Ayun, oh.
Yeah. Palpasan natin to.
Itik gubat, oh. Oh, palapas natin yan.
Alagain. Para mabuhay pa.
Hmm.
Hindi na, wala pa itong laman.
Hmm. Hmm, wala pang laman yan. Asan yung kanina?
Maliit pa masyado.
Ay, ato pala guys, oh. Oh, yan, oh.
Kaya nang may ulam na. May laman na.
Itik gubat, oh.
Mm.
Oh, laki, oh.
Pero ito, alpasan natin to.
Oo, palapas natin yan. Yung maliit yan.
Dito mabubuhay, mamatay ito.
Hmm.
Pawak daw.
Ayun, oh. Liit, oh.
Pasa mo, par.
<laughs> Ganda guys, oh. Ang cute.
Kakurkyut. Pasa mo. Mm, para, para.
Hmm, palapas natin yan. Ano? Malaki pa yan.
Dito natin alpasan.
Hmm. Diyan na, pwede na dyan. Kaya ako guys ay, nandito lang sa malapit.
Wala pa pala.
Mahigpit guys, sakit sa hita.
Naman, Makati nga. Makati.
Ilaw mo ko.
Huli. Siya na yan.
Yung lalagyan.
Wala na, wala na tropa natin, oh. Gar.
Baka sabihin mo.
Ano, Kevin, dadagdagan natin yan sa'yo.
Oo, dagdagan nyo, dagdagan nyo, dagdag.
Dagdagan natin yan.
Ay, dagdagan na yan, oh. Kunti yung na, ano, na, na huli ni Gar.
Pero malalaki.
Baka na.
Sa akin gar.
<laughs> Nahulog pa sa balon. <laughs> Basa.
Baka naman bitin dyan si Ate Bridget.
Yung mga
Ang dami, oh, ayun, oh.
Ay ko buboy, gar.
O yan.
Hmm, ayun na.
Kapan yan.
Ah, nagkalabasa na. Oh, ayun na, oh. Oh.
Yan lalaki. Oh.
Ano tayo?
Ang hirap, gar.
Hmm. Nahuli yung tropa natin, oh. Ay, malaki pa yung isa, no? Ayun, oh. Laki, no?
Ayan,
Yan
Guys, oh.
Yan yung doon sa kila Kuya Imat.
lang natitira ko dito, gar.
Tripping ko sa mahigit.
Oh, ayan, ayan.
Yeah.
Hirap, gar.
Ayun na. Dami, oh.
Ilaw daw. Sino mang iilaw?
Hmm. Bakit ba?
Oh, ayan.
Ano yan?
Oh, ayan.
Yan.
Wala na, Gar, oh. Dami, ang dami mong ano, oh. Oh.
Ayan na nga, dinagdagan namin yan.
Ayan, binigay ng mga tropa natin, oh. Kukunting huli ng isang, ano, isang tropa natin, oh.
Oo nga, gar. Pagod na.
Oh, pagod na pagod na, oh. Eh, hilata na sa lupa, oh, Gar.
Magpahi- mapahinga daw.
<laughs> Pahinga daw. Hmm.
Sakit ang pa ako.
Kit ng pa.
Ayaw ko.
Guys, oh, dami, oh.
Takot nga dito.
Oh, buti pa
Huwag gar.
Diyan, oh, diyan, oh, diyan. Yan.
nakadali-dali man pala ng hito.
Yan.
Ako nakadali niyan.
Ako kamo.
Ito, ang hito nito.
Nagkalipatan na ng grasya.
Nagkalipatan na guys ng grasya. Ay, dami naman, oh. Ay, nangalat na.
Ay, may hito din pala si G M.
Hmm.
Gar nito, gar.
Guys, oh.
Putol.
Kakatapos lang kasi ng baha. O, pangalawang gabi ngayon.
Ito,
Ito.
Ayun, oh.
itong malalaki sa ano, da, sa sapa.
Kay Kay
Hmm.
Ay, paro.
Ang dami, oh.
Yung may magaling sana magtisid.
Gar, magkakalahit gar.
Ah.
Sisisidin yun.
Sisi din yan.
Jimmy, pabuka daw.
Ayun oh. Hmm?
Hindi, Jibin niya na kami.
Dami guys oh. Mga ano yan, two fingers at three fingers. Paprito.
Ikaw, G M, saan kanya G M malinis?
Sa bahay na guys.
Ikaw, Jared, sa bahay?
Oo. Ako sa tubig.
<laughs> Matindi talaga.
<laughs> Sa tubig.
Matindi ang pagkakaupo.
Matindi.
Talagang, talagang hindi pahihirapan ng maglalaba, ano?
Matindi, matindi talaga na, ano, naghilata na raw. Oo, hindi. Hindi man siya naglalaba. Ano?
Hindi.
Hindi na nakala mo.
Ano gar? Oh, ikaw pa, ikaw pa naglalaba niyan?
<laughs> Minsan, pag may ano, pag may lagnat.
Mati.
Dali mo pre.
Matindi talaga si Gar.
Matindi. Bilib ako dyan. Tama naman. Kaya tama. Pakita mo short. Pakita mo short na malinis.
Hindi, ay, one fourth na yan, oh, one fourth na yan.
Uy! Oh, one fourth at kalahati.
One fourth na mahigit yan. Oh, dami na Gar, oh.
Aray.
Para kang ano yan.
Iwan na karawan dito.
Ah, iwan ka namin ito.
Nga pre.
Mamaya pre.
Shout out na.
Buhay pa yan.
Huh? Shout out.
Shout out, shout out, shout out, shout out.
O, shout out mo na si Mama.
Hmm.
Shout out kay mama at ikaw maglalaban nito ma.
Oh.
Sabihin mo.
<laughs> Oh, sige, sabihin mo na.
Sabihin mo na.
Ayoko.
Magaling ang tagalaba.
Hmm.
Oo.
Ano, asuran dyan?
Oh, guys.
Nga po pala.
Ano? Ma, mauwi ka na?
Ano na yan?
Oh, guys.
Oh, shout out.
Hmm.
Wala, shout out.
An andyan lang yung ano niyan, yung bahay guys. Diyan sa may ano yun, oh.
Nakakaantok, guys.
Diyan. Diyan.
Wala naman diyan ka na matulog.
Madilim kasi gabi na, kaya di makita. Diyan ang bahay niyan. Ngayon na kami. Huy.
I love you.
I love you.
Tara kami gar.
<laughs> Dito na tayo guys.
Tara kami guys.
Guys, oh, kabakab.
Eh, eh, eh.
Doon, kasi lalim. Huli. Huli. Ayun oh.
Huli guys.
Ah.
Ay, tumalon pa guys.
Ay, tumalon pa. Ay na, ay na, ay na, ay na. <laughs> Oh, huli ulit.
Okay na guys. Okay na guys.
Ayun, laki oh, laki oh, laki.
Okay na guys.
Ganyan na.
So yun guys.
Yo. Ulam.
Kabakab guys. Ay, Jibin, mamaya Jibin. Nakakawala Jibin. Ito aking dito guys.
Madulas pati yan.
Dulas na guys.
Pikit na.
Lubat na gar ang mga kaplam.
Dati angel.
Ya, ayun. <laughs> Matindi ka, matindi yan guys. Oh.
Ilaw, uya. Oh, masusulot pa kayo niyan, oh.
Tara, tara.
Pwede pa ka Jibit, malakas pa.
Paano na yung kay Kuya Dini?
Hmm. So ayun guys, nakakauwi tayo dito sa bahay ng tropa natin. Ayun yung mga huli nila oh. Oh, ayan, bonus. Papan. Hmm.
Katali ang paa mo, hindi ka makakatakbo. Hmm. Tali natin ito dito.
So yung huli ng tropa natin, ayun oh. Lalaki oh. Mga ano, three fingers na, mahigit.
Wala yung ta. Wala yung ibang tama.
Bakit? Ay, pana nga pala, pinana nga pala yan.
Pana yan lahat.
Yun oh. Dami guys.
Ano, dumi ka dyan.
Ay, makulit.
Ay, si Jared. Layo mo, Jared. Layo mo dito.
Maano yan? Tawag ito. Matilamsik yung ano yan.
Ilayo mo, baka naman masurisawan ako niyan.
Hindi yan.
Mapilok.
Ya, piling-pili pati ah.
Siya nga, pinili ko talaga.
Pinili nga na malingki nga.
Namaling ka ano?
Nakaka nakakaano man kung maliliit maga.
Hmm. Tamo, kaso ako pag ang bigyan mo na maliit.
Itak yan.
Pagod, ang pagod lang maglinis naman.
Hanan ko chili ko Jibin.
Hindi doon.
O, Jerry, sa'yo na ito.
Alin?
Ito.
Yan, malaki na yan.
Ay ko.
Ayaw mo.
Goods yan.
Diyan mo na sa iyo. Madami na akong lilinisan.
Ayaw.
<laughs> Ayun po guys, so ayun oh.
Nagkakatanggihan niya tayo mga, mga guys ah.
Tuhod.
Ilang oras na, tingnan natin kung anong oras na.
Oh, this guys.
ten fourteen na guys, oh, ten fourteen.
Ito na nga sinasabi kay Paksiw ko ay.
Gabi na. Hindi pa tayo na ano, na hapunan.
Wow! Ay, si Jerry, sinasawsawan ang kamay ko. Ay pa ako. Dinalogi.
Oo.
May panira na bukas.
Ano pa? Ano ba yung ano? Palaka.
Sige, lapit ka sa kamay ko. Huli ka. Diba?
Guys. Lilinisan ko guys ang aking ang aking tilapia guys.
Ito rin akin guys.
Mm.
Unay na pa pa rin.
Wala yan, di yan. Di makakawala.
Pakatali yan sa kawayan.
Tali yan.
Oh, palaka guys. Ay, ang liit. Yung laking-laki nung nahuli natin kanina.
Ha? Ang dami yung kaya dun ha, lalaki. Yung nakita ko. Walang inatalon agad.
Alpasan ko na ito.
Bakit kumplet malaki yan? Tinatamaran ka naman yata.
<laughs>
Kaya nga ba dyan?
Mamaya, pang... Ay, lilinisan ko kasi itong... Nay.
Kaya.
Lagayan.